Grace, andito na tayo. Okay. Doy!
Dad.
Halika na. Tara. So, Grace, welcome to our ancestral home. Alam mo, nung bata pa ako, madalas kaming nagbabakasyon dito nung elementary pa ako. Yan na yun.
Eh, Dad, ba't po tayo nandito?
Well, dito muna tayo for the meantime. Habang nagpre-prepare kami sa aming wedding. Dito tahimik tayo. It's a new environment. Makakapahinga tayo rito pagkatapos ng mga magugulong nangyari.
Sabi mo dito na muna tayo. Paano sila Sputnik?
Susunduin ni Sputnik si Marites sa terminal mamaya, tapos susunod na sila dito.
Tita Grace, nakauwi na po ba yung mga alien friends nyo?
Oo, Doy. Nakauwi na sila. Babalik na lang sila kapag susunduin na nila ako. Bakit mo naman natanong sa akin yan?
Curious lang po kasi ako. Gusto ko lang po kasi makakilala ng ibang aliens.
Eh bakit ba? Andi dito na yung best alien in the whole universe. Di ba? <laughs>
Andali, ano yun?
Yung ginawa ko, lambing lang yun. Di ba?
Lambing?
Lambing lang, di ba? Lambing. Ay, ay, aray, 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 hindi ganyan. Dahan-dahan lang. Konti lang, lakas nun.
Dapat ba mahina lang?
Oo, mahina lang. Sa tulad nito. Ay! Ganyan, ganyan. Ganyan, ganyan.
Tama na!
Ang lakas niyo po tumawa, Tita Grace, ah.
Ay, napalakas ba?
Oo nga. Medyo.
Ano ba dapat? Kailangan ba hinaan ko lang? Parang <laughs> ganun?
Alam mo, Grace, kahit anong klaseng tawa pa yan, importante, masaya ka. Oh, yan, dahan-dahan nga sabi. Halika na, pasok tayo sa loob para makapahinga na tayo. Halika na.